Paulo Avelino sinagot ang isang interview patungkol sa pagmamaldita ni Janine kay Kim Chiu noong Star Magic Ball. Maging siya ay nagulat at nadismaya sa ginawa sa kanyang partner. Kasabay ng mga kumakalat na issue, nagliliparan pa rin ang mga pangbabatikos kay Kim Chiu at ipinipilit na hindi ito nababagay kay Paulo. Ayon nga sa mga ibinahaging opinyon ng mga netizens, mga ibang artista nagtataka bakit ganyan kalab at suportado ang KimPau all over the world because napasaya ninyo ang mga seniors and yung mga age na kagaya ko. Very happy pag nakikita kayo. Deserve ninyo na suportahan at respetuhin. Kahit alam namin na maraming naglulungo sa inyo at nawawala ng respeto. Para siraan kayo, kaming mga tagahanga ay naririto palagi. Saksi sa lahat kung paano kayo mahalin ng taong bayan. Yung first movie nga ninyo, isang malaking patunay na napakaraming nagmamahal. Nagpa-black screening sa pelikula pati sa ibang bansa, namamayagpag mga kapwa artists, mga kaibigan, hindi kayo nakalimutan na suportahan. Maraming mga sponsors, never kayong iniwan, bagkus mas miniyakap pa ng mahigpit. True na true na ang KimPau ang pinakamalakas na tandem, kaya maraming inggit at tumutuligsa ng mga haters. Sang-ayon ba kayo rito?